Yo, what's up guys? Gagambang Haki is back. Pero bago natin simulan to, parinig muna ng matinding intro niya. So ayun na nga, pinakain ko ng hipon yung mga alaga ko guys. Kasi nga wala na mga ipis ok-ok na sumuroy-suroy sa aming balay. Eh nangangayayat na skawangkig itong isa kong alaga. Kasi kakaitlog niya lang siguro kahapon o isang araw. Kaya kailangan ko na talagang pakainin guys. Pero kung may insekto sa bahay namin guys, kung may nakita ko, insekto talaga yung pinapakain ko. Eh kaso nga madalang na yung insekto sa amin. Asa na kaya yung mga ipis sa C R namin guys? Wala na akong makita kaya napilitan akong bumili na lang ng hipon. Eh, isang gramo lang naman guys. Yung isang gramong hipon merong thirty, tapos merong thirty-five, thirty-six, thirty-seven, thirty-eight. Depende siguro sa panahon guys, kaya paiba-iba or depende sa supply. So sa isang hipon guys, lalo na nung medyo malaki, ah, hindi kayang ubusin ng singkwenta kagagamba guys. Kahit one hundred siguro guys, hindi kayang ubusin. Eh yung isa, isang gramo guys, yung laman nun, siguro five pieces or five to eight pieces guys, depende sa laki ng mga hipon. So yung iba dyan guys, syempre ulamin natin guys, di ba? Alam nga naman, bili tayo ng bili ng mga ulam sa gamba, tayo wala, di ba? Syempre yung mga sobra-sobra guys, sa atin di naman pupunta, kaya okay lang guys, hindi din sayang yung pera natin. At makikita naman natin guys, di ba? Sarap na sarap yung mga alaga natin dyan, oh, tinakbo pa nga eh, di ba? Oh, kahit hirap na hirap na eh. So okay lang guys, kasi nga ano, more on protein naman yung ano, yung hipon. Kahit i-search nyo pa guys sa Google o sa YouTube, more on protein talaga yan guys. At saka okay nga din eh, ano sa pakain din yan sa isda guys eh, yung hipon, uh, sa flower horn fish. Pinapakain ko dati para ano, mas lumaki yung ulo niya guys, yung bukol sa ulo, di ba? Tapos uh, mas pupula pa yung kulay, mas gaganda pa yung kulay ng isda. Tsaka sa gagamba din guys, ganun din. Uh, palalakihin niya yung muscle ng gagamba, di ba? Yung mga muscle niya, yung mga galamay niya, yung mga yung sa ulo niya, pangil niya, ganun guys. Kasi nga more on protein. Effective din kasi guys. Pero yun nga guys, ang kagandahan lang kasi kapag live food, di ba? Iba cravings nila kasi, uh, iba yung gigil nila sa pagkain, di ba? Ang daming skills na lumalabas sa gagamba guys kapag live food pinapakain, di ba? Lumalabas, sinasaputan nila, binibilot nila, tapos uh, ang daming kagat, tapos mag-iikot, ikot-ikutan pa nila, di ba? Ang daming galaw nila guys. Pero kapag hipon yung pinakain mo, sinusubo mo na lang, di ba? Eh, syempre, hindi gumagalaw. Yung pangil na lang yung gumagalaw niyan, di ba? Hindi na yan magbibilot, hindi na yan magsasapot guys. So yun lang din yung ano guys, yung medyo kulang ba sa ano, pag nagpapakain ka ng hipon, mamimiss mo yung galaw ng gagamba mo. Kung, kung gaano siya ka ano ba, yung gaano siya ka-healthy, Okay pa ba siya? Mabilis pa rin ba siya? Magaling pa din siya ba siya mag ano, magsapot-sapot? At yun lang muna yung kwentuhan natin guys kasi naduduka na ako guys. Gusto ko nang matulog. Kaya sa susunod na lang siguro, di ba? So God bless po sa inyo. Yeah!